Ayan, so magandang araw po ulit sa ating lahat. So madami po kasing nagtatanong sa atin regarding greencard, kung saan ba daw siya makukuha or paano daw ba makakuha ng greencard, ano ba yung mga requirements, ganyan, para mabigyan po ng greencard. So yung isi-share ko po sa inyo ngayon is purely based lang po sa experience naming mag-asawa during our process. Kasi hindi po ako sure kung pare-parehas po na ganun yung process ng pagkuha ng greencard. So, hindi po kasi namin alam kung ano yung greencard dati. Pero pinag-submit po kami ng social service ng mga kailangan namin doon. Nung nakapasa po kami doon, na kumpleto na namin yung mga papeles na kailangan nila, pinapunta po kami ng ethics. Tapos nung nasubmit naman po namin lahat yung kailangan sa ethics, ganyan, nakapasa po kami sa interview. And sinabihan po kami na pwede na kaming mag-undergo ng or mag-process ng kidney transplant. Meron po silang referral na binigay sa amin. Tapos, nung sinabi namin sa social worker na nag-handle sa amin that time, eh dun na lang po kami binigyan po ng greencard. So, wala po kaming idea kung ano yung greencard na yan, kung saan ba gagamitin. Tapos, nung nag-ano na kami, nagpa-laboratory na kami, doon tinanong sa amin ng cashier kung meron daw ba kaming greencard. So, yun yung pinakita ko and tinanong ko kung ano yun. And sinabi po sa amin na discount card pala namin yon. So, sa amin, sa experience namin, 80% po yung discount namin doon. Pero nakadepende pa rin po kung ano yung laboratory na ipapagawa nyo. Kasi meron yung mga pinagawa namin na 80%, most of the time naman po, yun yung discount. Tapos, yung iba naman po is 50%, 30%, 20%. So, depende po yun kung anong lab po yung ipapagawa nyo. So, yun po yung ano, gamit po ng greencard sa amin. So, sobrang laking tulong po noon kasi kahit wala kaming guarantee letter, eh yun, naitawid po natin sa tulong din po ng greencard. So, yun. Tapos, ang hindi ko lang po sure is, ano, under social service po kasi yun na dun sila nagbibigay ng greencard. Ang hindi ko lang po sure is pati po ba private, eh, binibigyan din po ng greencard. So, yun po yung hindi ako sigurado. Pero ang alam ko po, ang pag private, ganyan, under ng private, parang wala po ata silang mga greencard. So, yun. Ayan. So, medyo pawis tayo ngayon kasi nag-general cleaning po tayo. So, siningit ko lang kasi ang dami pong nagtatanong sa atin And syempre gusto po nating sagutin lahat yan, lalo na po sa mga nagpa-process po ng kidney transplant. So yun po yung experience po namin. Hindi ko po sure kung pare-parehas po ba yung experience namin sa ibang nagpa-kidney transplant na. Pero sa amin, yun po kung paano binigay sa amin yung greencard, ganun po yung process ng pagkuha namin ng greencard. And yun po pala, isa po pala is gusto kong i-share sa inyo, yung greencard, meron po kasi siyang expiration date. So kami po kasi noon, hindi namin alam na meron po palang ganun. So akala namin pag na-expire na, wala na. Kung kunyari 3 months yung binigay, akala namin dapat magawa namin lahat yung mga laboratory hanggang 3 months para ma-avail namin yung discount. Hindi pala, renewable po pala ang greencard. So kahit hanggang sa na-transplant kami, hanggang ngayon po, nagagamit pa rin po namin yung greencard. Tapos ito pa, isa pa, kunyari kailangan yung gamitin this day. Yung, I mean, may ipapagawa kayong laboratory this day, tapos hindi pa kayo nakaka-renew ng greencard, ang kailangan nyo lang po palang gawin is pumunta po kayo ng social service, tapos humingi po kayo ng discount doon. So, bibigyan po kayo ng 1 day na discount. So, sa amin po kasi wala po kaming idea noon eh. Hindi namin alam na pwede pala siyang i-renew. Hindi namin alam na nagbibigay pala ng 1 day na discount para sa ano, mga laboratories kapag hindi ka naka-renew ng greencard. So, dun po kami napapamahal noon kasi nga hindi namin alam na pwede palang i-renew, pwede palang humingi ng discount. So, yun sinasabi ko na po sa inyo, sakali pong makatulong onte, yan, sa mga katulad po namin na wala pong idea about sa mga ganyan. So, kung nagustuhan niyo po yung video natin, pwede niyo pong i-share, ganyan. Kung may mga kakilala po kayo na nagki-kidney transplant, pwede niyo pong i-share yung video para po makatulong din po sa kanila. So, yun lamang po and thank you so much for watching. Bye-bye!